Ito yung resulta guys pagkatapos ng bagyo guys. Oh. Ayan. Kahapon pa kami. Kahapon nag-umpisa ang bagyo. Ano siya. Natapos guys alas kwatro na ng hapon. Grabe talaga ang ano nangyari sa amin dito guys. Ayan. Grabe ito. Punong-puno ito ng tubig. Kahapon. Wala kaming tulog guys. Uy, puyat. Wala pang ilaw. Sobrang dilim pa doon sa loob ng bahay namin ngayon lang medyo pag medyo ano, medyo maliwanag konti. Kita na. Yan. Wala na. Naglutangan na yung mga ano namin guys. Ito lang lamisang hindi lumutang. Yan. Yung ref namin sira na yan. Lumutang yan kahapon. Pati yung mga gasol. Ito. Kasi ang tubig dito sa kusina namin guys hanggang ano na. Hanggang baywang na kasi medyo malalim-lalim dito eh. Yan. Yan. Ito kwarto. Ito yung kwarto guys, wala na. Ayan. Ang tubig yan, tingnan mo guys, ang marka ng tubig. Diyan. Basa na rin, wala. Buti guys, ang kutsyon na itaas ko pa ito, sobrang bigat nito guys. Yan. Ito. Buksan natin yung bintana. Hmm. Yan din kabila naming bahay. Ito, puno na rin to ng tubig. Diyan, tingnan mo oh. Kalat pa yung ano dyan gamit. Yan. Ito yung tubig guys oh. Ito. Yan. Wala na ko yung ano namin dito. So, malaking Durabox na puno ng mga cover, naglutangan din, pati lamisa, itong mga lamisa. Ito ang nasalba ko lang guys, yung thermos. At saka itong gasol na isa na bilis kong ano natanggal. At saka ito naglutangan na yun guys. Mga ano din kasi puno ng tubig yun. Grabing kalat pa. Oh. Kapoy kay guys, walang mabahaan, sakit imong lawas. Ito, puno na rin tong C R namin kahapon, punong tubig yan dito. Ito, grabe dito ang tubig. Yan.
Kahapon kasi sobrang dilim, di mo makita ang loob. Ayan. Ito na, dito na sabit, nalagay pa namin yung welding machine. Sinalagay ko yung ano. Oh. Dito. Ito yung mga mga nangabasa guys. Ayan.
May hanap kami ano.
Wala na mga gamit. Puro na ano guys. Dito wala na to. Puro na nga basa. Na, may nakita pa kaming ano oh. Ayan, oh. Ang asawa ko ay may sakit. Wala kaming choice. Wala talagang tutulong din sa amin. Na maglinis dito sa ano namin. Ayan, pilitan na lang ang asawa ko maglinis. Yan na guys, oh, resulta. Oh. Yan. Ito yun kahapon guys, oh. Yan yung washing namin. Nataas ko pa yan. Kahit sobrang po, ano, nataas na yung tubig dito. Yan, oh. Ito yung ilog namin. Ang ilog na yan, diba? Oh, kahapon parang dagat. Oh. Ito na siya ngayon. Yan. Yan. Bagha, kahapon dito na siya. Pa-level na siya sa creek namin. Ito. Tapos, buksan ko dito. Saan yung susi? Wala yung susi. Kaya nalaglag. Ito lang yung nawala. Yan na siya guys. Yan na. Oh. Ayan. Nawala yung susi guys. Wait lang.